Hindi ko
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my
Sa pagpapatuloy ng istorya ay tinatanong na nga ni Kalingap Rab kung ano ba ang mga bagong natuklasan ni Miss Reychelle kay Kuya Roel. Tinanong niya din kung ano din ang mga bagong natuklasan ni Kuya Roel habang nakakasama niya si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di
Naunang tinanong ni Kalingap Rab si Miss Reychelle at sabi naman ni Miss Reychelle, um, ako po, yung mga bagong natuklasan ko po kay Kuya Roel ay bully po pala siya. Natawa naman si Kalingap Rab at si Kuya Roel. Sabi naman ni Kalingap Rab, ah, so meaning mo, bully pala to si Roel. Ibig sabihin parang lagi kanyang kinukulit at inaasar. Sabi naman ni Miss Reychelle, opo, lagi po siyang bully tapos nangaasar. Natawa naman si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na.
Sabi pa ni Miss Reychelle, natuklasan ko rin po na si Kuya Roel lagi pong hobby ang mangiliti. Natawa naman si Kalingap Rab at si Kuya Roel sa sinabi ni Miss Reychelle. Sabi pa ni Miss Reychelle, ewan ko po dyan kay Kuya Roel. Lagi niya pong gustong kinikiliti ako kasi nakikita niya sigurong tawang-tawa ako. Natawa naman si Kalingap Rab at si Kuya Roel. Sabi ni Kalingap Rab, ito talaga si Roel oh, bakit parati mo palang kinikiliti si Reychelle? Sabi naman ni Kuya Roel, kasi po ang cute niya pag tumatawa siya eh.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin na?
Sabi pa ni Kalingap Rab kay Miss Reychelle, pero Reychelle, nararamdaman mo ba na parang seryoso talaga sa'yo si Roel? Ang reply naman ni Miss Reychelle, opo, nararamdaman ko naman na seryoso siya. Sabi pa ni Kalingap Rab, ah, nararamdaman mo ba na yung mga pagtingin niya sa'yo at yung mga efforts niya sa'yo o kung ano mang pinapakita niya sa'yo mga signs ay seryoso siya? Sabi naman ni Miss Reychelle ay, opo, nararamdaman ko naman po na seryoso siya.
Nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Pagtapos tanungin ni Kalingap Rab si Miss Reychelle tungkol sa mga bago niyang natuklasan sa ugali ni Kuya Roel, ay tinanong naman ni Kalingap Rab si Kuya Roel kung ano naman ang mga pagbabago o kung ano ang mga natuklasan niya kay Miss Reychelle sa panahon na lalo niyang nakakasama ang dalaga. Sabi naman ni Kuya Roel, nako, Kuya Rab, marami po talaga ako natuklasan kay Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Sabi pa ni Kuya Roel, alam mo po yung mga natuklasan ko po kay Reychelle ay talagang nung una ko po siyang nakilala, akala ko siya ay seryoso at parang hindi makakapagbiro o hindi mo makakausap. Pero sa tagal-tagal ng mga pag-uusap namin at mga pagkikita namin, ngayon nakikilala ko na siya na nakakatawa din pala siya at marunong din mag-joke. Kaya nga mas lalo po akong na-fall kasi parehas kaming makwela. Nang nalaman ito ni Miss Reychelle ay kinilig ang dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Kuya Roel, alam mo Kuya Rab, yung mga natuklasan ko din kay Reychelle ay talagang hindi siya K J, talagang nakikisabay din siya sa mga joke. Pag may mga nagtatawanan or may mga nagjo-joke, talagang nakikisama siya para maging masaya lahat. Maganda din sa kanya yung pagka-family oriented niya. Kasi sobrang ganda nun dahil inuuna niya muna yung pamilya niya bago ang lahat. At syempre, pati yung studies niya, talagang natuklasan ko din na sobrang sipag niya pala. At talagang hindi siya magpapatalo pagdating sa studies kasi may mga goals din siya sa buhay at may mga grades na gusto talaga siyang makamit. Yun lang yung mga natuklasan ko sa kanya at talagang nakaka-turn on yun kasi hindi ko inaasahan na ganun pala talaga yung ugali niya. Kaya mas lalo akong nahuhulog sa totoo lang. Nang narinig ito ni Miss Reychelle ay talagang kinilig siya. Kinilig din si Kalingap Rab pati na rin ang Kalingap team na nakapalibot sa kanila.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Dagdag pa ni Kuya Roel, alam mo, Kalingap Rab, si Reychelle din, talagang gustong-gusto niya matulungan yung family niya. Talagang inuuna niya yung pag-aaral niya bago ang lahat. At talagang nararamdaman ko din na na-appreciate yung mga efforts ko. Kaya natutuwa din ako kasi kahit papano, kahit hindi ko pa siya nililigawan, ay marunong siyang mag-appreciate ng tao na humahanga sa kanya. Kaya okay na okay talaga siya at masaya din talagang kasama si Reychelle. Talagang deserve niya yung mga nangyayari sa kanya ngayon kasi sobrang bait at napakabuti niyang tao.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right, ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos nito ay tinanong naman ni Kalingap Rab si Miss Reychelle at sinabing, Ikaw Reychelle, masaya ka ba na nakilala mo si Roel? Sabi naman ni Miss Reychelle, Siyempre po, opo, masaya naman po ako. At sabi pa ni Kalingap Rab, alam nyo mga Kalingap, napapansin ko talaga sa kanila na swak na swak sila para sa isa't isa. Kasi si Reychelle parang makwela at si Roel ganun din. Kaya parang swak na swak talaga yung personality nila. Kinilig naman ang dalawa. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and nila Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!